Hello and what's up mga kadonat? So for today's video mga kadonat is i-drive na natin ang test drive natin ang um, Airblade one sixty. So pupunta tayo ng T C H and then tingnan natin yung um, performance ng motor nito um, in a short ride. So ito yung motor. Right, so magre-ready lang ako and then punta na tayo. Let's go! Alright mga kadonat, so papunta na tayo and it's already four thirty or four twenty-nine uh, P M and papunta tayo ng T C H. So let's see, um, let's do the honest and um, honest review ng Airblade one sixty ng Honda Philippines. Tara! Music Maestro! Alright mga kadonat, so pasensya talaga kung wala tayong mic kasi nasira yung mic natin. But um, sige lang, uh, sa, sa mga susunod na mga videos natin, uh, bili tayo ng mic para at least maka-communicate ako sa inyo ng maayos. So as you can see right now, nasa traffic tayo. And uh, ang masasabi ko sa uh, Airblade one sixty is napakagaan niya uh, compared to Samantha, yung uh, Honda Click version one natin. And napakalakas ng hatak niya. So kaya okay na okay. So tingnan natin mamaya sa uphill, downhill, doon sa T C H. Alright, so kung nakikita nyo, napakagaan talaga mga kadonat oh. So let's go mga kadonat, napaka-traffic. Alright, so nakaiwas tayo sa traffic mga kadonat. Let's go!
So mga kadonat, so medyo traffic ng kaunti kasi Monday ngayon. Medyo sinisipa tayo palabas pag dumadaan tayo sa mga yellow line. So stuck ang gulong. So kahit ano naman sigurong stuck na gulong sa mga scooter pag dumadaan dito, pag di aftermarket yung gamit natin, uh, slide talaga siya. So or sinisipa tayo palabas, so delikado. So mas maganda pag um, palitan natin ng ng aftermarket na mga trusted na mga gulong tulad ng Maxxis Tires. <laughs> Right. So shout out Maxxis Tires Philippines. Right, so pakyat na tayo mga kadonat and nakikita nyo, ah, uh, bangkingan na to. So focus tayo sa drive. Music again. Tagal ko hindi na experience to. Oh my God, ang ganda. Alright mga kadonat, ah, uh, uphill na tayo ha. Ito na. Tingnan natin. Yan. Go! seventy-six. seventy-six mga kadonat, seventy-six.
Alright mga kadonat, so andito na tayo sa taas and may isang file ako na na-delete. <laughs> My God! Grabe. So ito yung motor, yung Airblade, Honda Airblade one sixty mga kadonat. So medyo madilim na dito. Anong oras na ba? It's already five forty-seven P M mga kadonat. Ito yung view natin ngayon, no? Tingnan nyo. Yeah. Alright, so explain ko na sa inyo ang um, honest review ko. Uh, comfortability driving the motorcycle mga kadonat. Um, napaka-komportable niyang dalhin. As in, napaka, napakagaan niya mga kadonat. Grabe, hindi ko ini-expect. Grabe yung hatak niya. So, um, siguro, uh, number one na nagustuhan ko sa motor na to is yung braking system niya. Grabe yung braking system niya. Maaasahan nyo talaga mga kadonat. Yes, ayan, naka, naka A B S na siya. Kaya when it comes to um, the braking system mga kadonat, napakaganda niya talaga. And um, when it comes sa mga kurbada, napakagaan niyang dalhin. Pero syempre, uh, depende pa rin talaga sa um, depende pa rin talaga sa how you ride the motorcycle mga kadonat. Sorry ha, pero marami pa kasi dumadaan ng mga mabibilis. So ayan mga kadonat, and um, napansin ko lang sa kanya kasi uh, medyo matag matagtag, ma, uh, kumbaga ang tigas ng shock niya. So dual shock siya, kaya um, medyo masasabi kong um, matagtag. Grabe, pag dumadaan ako sa mga mga lubak na mga area, so nafe-feel ko talaga, so napakasakit sa puwet. <laughs> Ayan mga kadonat. And kita nyo naman, ewan ko kung nakikita nyo pa ba, dilim na dito eh. So ayan yung motor. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga nagustuhan ko sa kanya? Um, braking system, um, comfortability, driving the motorcycle, napakaganda. Um, hatak niya, mabilis. Nakita nyo naman kanina, paakyat tayo, seventy-five yung, yung top speed niya. So seventy plus kilo ako, ewan ko kung ano exact, but yun. <laughs> So ayan mga kadonat. So hindi ko rin, hindi ko rin alam kung bakit uh, wala masyadong Airblade na tumatakbo. Um, sabi nga nila underrated na scooter to siya. But <laughs> um, dahil din ata sa marami talagang scooter na nasa one sixty category. Ayan. Pero I'm here. Um, saksi po ako. So sinasabi ko sa inyo yung honest review ko sa motor na to, grabe. Um, sulit yung pera nyo sa, sa price niya. So reliable talaga siya. So i-on ko yung uh, digital panel niya mga kadonat ah, para makita nyo rin sa gabi. Mamaya papakita ko rin sa inyo habang pauwi na tayo. Ayan, napakaklaro. Yun oh. Naka L E D na to mga kadonat. Ito yung harap niya pag sa gabi. Yan. So ang nawa, ang gusto ko dito mga kadonat, yung high beam or highlight niya is, kita nyo? Kita nyo yung, yung ito, ito. So klarong-klaro siya. So kahit hindi tayo naka, naka um, M D L, klarong-klaro pa rin talaga siya. So specific siya doon, doon exact. So hindi kayo mabibitin, malayo-layo na rin, mga twenty to thirty meters siguro yan kalayo yung high beam niya. So sulit. So mamaya makikita nyo mga kadonat ang, ang biyahe natin pababa. Hindi na tayo magtatagal talaga dito kasi uh, wala rin tayong um, M D L. So delikado na rin paggabi. And mag-isa lang po tayo. So ayan na mga kadonat. Kita nyo pa ba ako? Ayan. So ito yung headlight niya. Naka L E D. Napaka sharp looking talaga ng motor na to. Alright. Ito yung view natin ngayon. Napakaganda oh. Kita yung moon and a star, the mountains, the motorcycle. Yeah. Ito yung view natin. So paparinig ko sa inyo yung, sorry, may motor. So paparinig ko sa inyo yung starting niya since um, hindi talaga masyadong maingay dito. So ang starting niya is one click mga kadonat. May one click. O natin ha, pakinggan nyo. One click.
Eh, and also mga kadonat, isa pang medyo um, usual naman talaga palagi, yung stock na gulong niya, pag dumadaan tayo sa mga yellow and white line, and sinisipa tayo palabas. So better talaga, it's really better kung papalitan natin ng aftermarket na mga brands na gusto natin. And um, kung gusto nyo, Maxxis Tire Philippines, kasi yun yung sumusuporta sa channel natin. Ayan. <laughs> Alright mga kadonat, so enjoy ko na lang muna yung time ko dito, and then mamaya konti uwi na tayo. So hopefully may mga natutunan kayo sa sa video ito. Sinishare ko lang yung uh, ang tawag dito. Share ko lang sa inyo yung honest review ko sa pag-drive, comfortability and all. Yun lang. Uh, since pinakita ko na sa inyo kanina yung um, specifications ng motor na ito. Um, speed nandyan, hatak nandyan, grabe. So hindi kayo mabibitin. So na-drive ko na rin to na may angkas ako. Mabilis pa rin talaga siya. So ayan. So sulit mga kadonat. So tambay muna tayo.